YT channel kasi dito tayo unang magbibigay ng cellphone. Yung link po ng ating YT channel ay nandyan po sa ating FB at ating TikTok bio, ang link ng ating YouTube channel. So doon tayo muna pipili ng isa na mananalo ng brand new cellphone. Oh, yan, may comment na. Wala pa tayong viewers sa ating YT. Kaya naman, bago tayo magka-viewers, gusto pang kumanta ulit. Pwede pong sumali ang nandito basta naka-follow kayo sa ating page. Doon kayo manonood. Kanta pa nga, walang viewers ang ating YT. Sa YT tayo unang magbibigay. Isang kanta ko na ulit. Gusto niyo ba with dance? Kanta na lang kasi may pizza ako. Ayan, maraming salamat. Please like, follow, and share. Ang daming viewers sa ating TikTok. Pumunta na kayo sa ating YT. Nandiyan po sa link ng ating FB account, TikTok account ang ating YT. Dahil doon una tayo magbibigay. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain. Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Dati patambay, tambay lang ang beauty ko sa may tulay. Doon ako ay nangharap. Sa sipag ko ay natupad. Mga tindero, tindera, sa lahat ng maninda, huwag mawala ng pag-asa. May awa din ang Diyos Ama. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain. Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan.
Ngayon lahat ay nagbago, vendor naging milyonaryo. Kapag si Lord ang may gusto, magbabago ang buhay niyo. Kaya huwag niyo kong husgahan, dahil ako ay tao lang. May puso rin nasasaktan kapag tinitira minsan. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain. Diwata Pares, ayaw pagkasikatan, ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan, may Pares Overload na rin kahit saan. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Diwata Pares Overload!
So ayan, dahil marami na tayong viewers, 7,000 ang ating viewers sa ating TikTok account, sa Facebook 1,100, at sa ating YT channel ay 255. Sige, magbibigay na tayo ng una. Dito muna tayo magbibigay sa ating YT channel. Ang YT channel natin guys, nakalink po sa bio ng ating TikTok at ating FB. So, dito kayo pumunta sa ating YT kasi dito tayo unang magbibigay ng brand new cellphone. So lahat kayo may chance manalo ng brand new cellphone. At lima po, hindi lang isa, lima. So una muna, papamigay natin. Pumunta kayo sa ating YT. Nakalink po dyan sa ating TikTok at saka FB ang ating bio ng ating YT channel kasi dito tayo unang magbibigay ng cellphone. Simple lamang po ang ating mechanics. Mayroon akong isusulat sa papel. Napapahulaan ko lang, napakadali lang. Kung sino ang unang makahula at unang mag-appear dito sa ating screen, ay siya po ang tatanghalin winner ng brand new cellphone. So ayan na, maliwanag. Paunahan lang to guys. Susulat ako sa isang papel, na blankong papel. Isusulat ko at pahulaan ko sa inyo kung sino ang unang makahula at unang makikita ko dito sa screen, siya po ang tatanghalin nating winner ng brand new cellphone. So, ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na kayo ngayon at mag-screenshot na, i-comment nyo dito sa ating YT dahil pipili tayo ng isa. Madali lamang po.
May papel ako dito na blanco.
Tapos huwag kalimutan mag-follow muna para sa mga bago.
At syempre, kailangan ko nakapalo kayo guys dahil kung hindi kayo nakapalo, nag-screenshot lang kayo, hindi naman kayo nakapalo, invalid po.
Valid, valid.
Syempre, ibibigay natin sa mga followers natin, di ba? So, ayan, hawak ko na po yung papel at isusulat ko na. Pagkatapos kong isulat guys, ilalagay ko dito sa box ng cellphone. Walang laman yan. Wala. Tapos pahulaan ko sa inyo yung sinulat ko kung ano. Napakadali lang nito guys.
Tama kay
Antayin mo muna.
Ayan. So guys, naisulat ko na yung papahulaan ko. Babanggitin ko muna ang ating mga channel ha. Ang ating YT channel ay Diwata Pares Overload Official Account na kung saan mayroon na tayong followers na 70,000. Ang ating naman FB account ay Diwata Pares Over Fan Page na kung saan mayroon na tayong 1 million followers. Ibig sabihin, ang ating FB page kung walang 1 million followers at hindi siya laging nagla-live, kinukuha niya lang yung mga video natin, fake account po yan. Maging aware po tayo dahil yung iba, minsan nagagamit na po sa hindi maganda ang ating pangalan sa FB sa social media. Nagpapanggap po na ako. At syempre, ang ating TikTok account naman guys ay meron na tayong followers na 600,000 plus. Ang pangalan naman ng ating TikTok account ay Diwata Pares Overload Official Account. So ayun guys, pumunta na kayo sa ating YT dahil dito tayo pipili ngayon sa YT muna ng mananalo ng brand new cellphone. At ito na. Hulaan nyo na ngayon, napakadali lang guys. Pakitulungan nyo kung sino ang unang makahula tapos kunin mo yung pangalan. Ipin mo agad. Okay guys, dito may sinulat ako sa papel.
Dapat nag-iisang tao bawat ano para ma-update. Ikaw ano,
Pa-screenshot lang po na naka-follow kayo tapos i-comment nyo. Ito na, napakadali lang. Di ba nung una natin bago tayo mag-live ay kumanta tayo? Ang kinanta kong kanta ay Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nang gigigil sa akin, ayaw paawat, paano ko pipigilin? Yon ang kinanta ko kanina. Ang tanong, at yon ang sinulat ko dito.
Ang tanong, ready na ba? <laughs> Pumunta kayo sa ating YT channel kasi itong pinapahulaan ko ay para po ito sa YT channel na kung saan yung YT channel natin, yung link nandyan po sa ating social media account, nasa bio po ng link natin. Ngayon, lahat naman kayo kung naka-follow kayo sa ating TikTok, FB, sa YT, magkakaroon tayo ng cellphone dyan na pwede nyo panalunan. Pero this time,